Magandang araw ulit ang pagbati ko sa inyo, mga idol. So ito na naman ako. So for today's video, mga idol, ay may nadaanan akong pugpog dito sa part ng Bugallon, malapit sa bayan namin, mga idol. So ang pugpog pala na to, mga idol, ay single piston lang din ang makina. So sa mga ganitong pugpog pala, mga idol, ay kayang magkarga hanggang 15 kaban hanggang 17 kaban sa mga single tire, mga idol. So sa mga nagtatanong pala, mga idol, kung anong gamit na chassis dito ay ang kadalasang ginagamit dito, mga idol, ay mga Isuzu Elf na MTR o MKR, mga idol. Sa mga makina naman, mga idol, ang kadalasang ginagamit dito ay mga Yamada, pero mura lang kasi po yung mga Yamada kasi China po, mga idol. Pero mas magandang gamitin po, mga idol, ay mga Yanmar na nasa 18 HP, 19 HP ay talagang malalakas na po yun. So itong pugpog pala na to, mga idol, ay kakabili lang ng may-ari, no. Nakausap ko po yung driver. So ito po yung sa chassis niya, mga idol. Ang ganda po ng chassis niya. Sa gulong pala nito, mga idol, ang gamit dito ay 825 by 16. So pang forward na po to, pang forward na po to, no. So ito po yung makina niya, mga idol. Nasa 22 HP po to. Doon pala sa nagtatanong, mga idol, kung anong gamit nila na pulley dito. Kadalasan na ginagamit nila dito na pulley, mga idol, ay D5 po yung sa makina at sa baba po ay 9 po yung size. Sa nagtatanong, mga idol, doon sa nagsasabing hindi po tatakbo to na kasi wala po siyang clutch lining. Ayan na po, ito na po yung patunay, mga idol. So ayan po, mga idol, oh. Bago pa yung makina niya, mga idol. Second hand na nabili na to, mga idol, no. Natanong ko yung driver kung magkano na pagbili nila nito, mga idol, ay nasa 240,000 daw. So ang bagong assemble kasi dito, mga idol, ay pumapatak po siya ng 300 hanggang 350K po, mga idol. Sa conversion naman niya, mga idol, same lang din po doon sa mga nauna kong video, no. Tignan nyo na lang po sa mga videos ko, mga idol, may matututunan po kayo doon sa mga gustong mag-convert ng ganyan. May mga tutorial po ako kung paano pag-convert nila dyan sa transmission, sa makina, at sa mga spline doon sa transmission, mga idol. Ay, dyan nga ay tinornido na ni tropa, mga idol. So limang beses lang naikot ay umandar na po siya. So ang laking tipid po sa diesel nito, mga idol, no, kasi single piston lang at Matipid po sa maintenance. Kaya mas gusto nila yung mga sasakyan dito ganito sa amin. So ayan nga, ingat po sa biyahe mga idol. Sa mga gustong magpagawa mga idol, kung may sasakyan kayo na hindi na nagagamit o stock lang ay gusto nyong gawin ganyan mga idol, ay pwede nyo akong kontakin o i-message sa mismong page na to mga idol. Maraming salamat. Thanks for watching.